Ah.
Tapos yung nasagasaan yung anak ko, napagalitan pa ako. Babaya raw ako. Ano pa po bang magagawa ko kung nasagasaan yung anak ko? Tapos wala pong nangyaring hustisya sa anak ko. Hanggang ngayon.
Hmm. Sa pagkawala po ng anak nyo, doon nyo binaling yung ano nyo, sa bisyo.
Opo, bali sumunod-sunod po kami ng ano, tapos tinutuon, kaya po nagbibisyo po kami, tinutuon po namin yung ano yung, kaysa naman po ma, magdamdam po kami o kayo o ano dyan. Ginagawa po, nagbibisyo kami para makagawa po, makapagtrabaho.
Hindi ho yan sigarilyo lang o alak lang. Ibang bisyo po yan na nakakasira po ng utak, ng samahan bilang mag-asawa. Masisira po yung buhay nyo dyan sa drugs na yan.
Kaya nga po, ang amin po, kaya po namin magbago.
Kailan pa po? Ano pong gusto nyo sabihin na, Nay, sa mga taong mapanghusga?
Ang sa akin naman po, sa mga taong mapaghusga, porket may bisyo kami mag-asawa, <laughs> huwag naman ganun. Kaya naman namin magbago.
Hello po. Magandang hapon po sa ating lahat, kaTechRam. Ito po yung ating pagbabalik dito po kila Tatay ano, Bote. Iniwan ko na ho yung mga bata, kaTechRam. Parang uulan ho kasi masama ho yung panahon.
Ano, saan kaya tayo pwede mag-park?
Ah, hmm. Dito na tayo. Ito po yung gamit nilang ano. Saan pwede? Baba na ako. Magtanong ako saan pwede makipag... Makipag... Ano. Hello.
Eh,
Hello po. Saan po si Tatay Bote?
eh po. Eh, may pera po. Dali! Ito na.
Magandang hapon no.
Saan po yung mga bodyguard natin?
Nan ay, iniwan ko sila. Parang uulan ho kasi.
Magandang hapon po.
Magandang hapon. Galing pa kami ng barangay.
Ah,
Kaya hinapon na kami.
pasensya na po kayo, Sir kaTechRam.
Kaso may birthday yata, ano.
Pinsan po niya.
Pinsan.
Eh,
Dito po kayo, kuya.
Nanggaling po ako sa barangay. Nagtan nagtatanong po ako sa barangay kung ano yung maitutulong ko. Kaso malaki yung problema. Ano yung... Wag ko kayong magalit ha. Eh may bisyo daw po kayong dalawa.
Ah, dati po yung sir, bali, ano, yung dati kasi nag-iinom siya tapos dati po na ano po siya sa bisyo. Tapos, yun nga po, tapos, yun na nga po nung ano, na sabi nga raw po raw ng mga tao.
Nalulung ako sa bisyo.
Pero nahinto naman po yun, sir.
Mm. Baka po ano ha, tumumba.
Nahinto naman po yun nung bandang huli.
Mm.
Kasi nga, eh, nagkaroon nga po siya ng luslos tapos bato.
Mm.
Tapos nung nakaano naman namin po, ayun, hindi naman sila nag-aano na may bisyo po kami. Eh, ang tao naman po, pag may bisyo, nagbabago. Yun nga po.
Mm.
Yung, pwede naman po baguhin yung isang tao kapag mas gusto.
Opo, pwede ho bang malaman kailan po yung... Kailan, ho, kailan po kayo nagsimula sa pagbisyo?
Ah, nagsimula po. Anong, ano, nung kala, bang, ano, matagal-tagal kami, bago, ma, ano, parang isang taon pa lang kami. Eh, nine years na po kaming nagsasama, magte-ten. Bali, mga, siguro mga, opo, mga three years siguro nangyari.
So ten years na po kayong... ten years, ten years na po o three years?
Tapos, magna nine months po, ay magna nine years po kaming nagsasama. Bali, bali, hindi pa po yung ano, umpisa.
nine years na rin po yung bisyo.
Bali nung mga, siguro mga three years po nung nagsimula yun nung nadisgrasya na po yung mga anak ko.
Mm.
Kasi mag, ano siya, dalawang taon na si J J at Tita Weng, ano.
Ah.
Yun nga po na, ano, parang nadala po sa, ano, yung doon nagsimula po yung bisyo, tapos yung parang yung sama ng loob.
Pwede... Ah, pwede pong malaman ano po yung sama ng loob?
Yun nga po yung nangyari sa anak ko.
Mm.
Na,
Nasagasaan kasi.
Mm.
kaya na ano lang po kami sa ganyan ano, bisyo na ano.
Tapos wala kaming hustisya.
Ah.
Dahil galing na rin kami noon sa barangay, humingi po kami ng tulong, hindi po kami pinansin.
Mm.
Kaya nga po yun, kami naaalala ng bisyo, pero yung anak ko po nangyari dyan eh, hindi nila naanuhan.
Nala, ang anak ko na hindi nila naaalala. Ang bisyo namin, napapaano nila.
Napapansin.
Ah.
Tapos may C C T V, sabi niya, wala, hindi po buo. Tapos pag may nangyari dyan tungkol sa mga bisyo, nakikita nila.
Mm. So may sama ho pala kayo ng loob sa ano?
Eh, nakasagasa sa anak ko, tapos kami nababantayan, pero yung sarili nila hindi nila inaano.
Mm.
Kasi, ba't kami lang ba nagbibisyo sa, ta sa lugar na to? Pwede naman magbago yung isang tao eh. Tapos bukod pa po yun, sir.
Mm.
Yung, yung nasagasaan yung anak ko dyan, sabi buo daw po raw yung C C T V. Tapos bandang huli, hindi daw nila maano kasi sira daw po raw. Pero pag may nadisgrasya ditong tao o kaya may nagbibisyo, nakikita nila.
Mm.
Ba't sila yung ibang tao napapansin, kami hindi, binabalewala.
Hmm. Oo.
Kahit nga po magreklamo sila sa barangay, binabalewala lang.
Hmm.
Kaya kami napapansin nila. Pero 'pag iba nagreklamo, alistong-alisto na sila.
Hmm.
Kaya ano nga ba magagawa namin kasi pobre kami.
Hindi naman ho siguro gano'n, Nay. Siguro ano po, may kailangan pong ayusin sa inyo kaya po kayo lagi na ano.
Hindi po sir, kasi kung magbabago naman po kami, kaya po namin kaso lang, bakit ba 'pag kami nakikita nila napapansin nila, pero 'pag ibang tao hindi, binabalewala po nila. Kahit sabihin natin namin po na, yun yung tao na yun nagbibisyo yun, ba't di nila yun ang napapansin, kami lagi napapansin.
Hmm.
'Pag parte sa pamilya ng asawa ko. Tapos yung nasagasaan yung anak ko, napagalitan pa ako.
Oo.
Babaya raw ako, ano po bang magagawa ko kung nasagasaan yung anak ko? Tapos wala pong nangyaring hustisya sa anak ko, hanggang ngayon.
Hmm. Bale ilang taon na po?
Bale dalawang taon po nangya ano na kalipas po yung ano ng bata. Bale namatay po yung bata, six years old na po ngayon, eh, four years old po siya na namatay.
Hmm. Hmm. Sa pagkawala po ng anak niyo, dun niyo di binaling yung ano niyo, sa bisyo?
Opo, bale sumunod-sunod po kami ng ano tapos tinutuon kaya po nagbibisyo po kami, tinutuon po namin yung ano, yung kaysa naman po ma magdamdam po kami o kaya o ano diyan. Ginagawa po nagbibisyo kami pe para makagawa po, makapagtrabaho.
Hmm.
Pero hindi naman po namin pinapabayaan yung mga bata.
Hindi naman namin gina- ginagawa sa yung pang ano po, yung pa,
Oo.
Para sarili lang po
pang sarili
Hmm.
namin.
namin.
Tapos para lang mag-ano, mangangalakal siya tapos bibisyuhin lang namin, hindi po kasi magbibisyo po kami hindi naman po galing sa amin lang yun.
Hmm. Hmm.
Galing sa
Bale binibigyan lang siya ng mga kasama niya o kaya kasama yung mga kaibigan niya gano'n, sinasama siya. Tapos ngayon mangyayari po nan dadaan po namin sa gawa, trabaho.
Ah. Oo.
Para po makaano po kami diyan sa ba loob ng bahay, maka makahanap buhay po siya. Pero yung yung mga bata po naghaha ano hindi po napapabayaan.
Opo, Nay? Mm. Dun ba sa pagtakas niyo sa problema, nakatulong ba? Sa tingin niyo katulong nakatulong yung bisyo niyo ngayon sa buhay niyo?
Hindi rin. Hindi rin. Kasi ano po, eh, hindi rin po kasi ano, eh, wala po kaming hustisya sa bata, eh. Tsaka bukod pa ro'n sir, yung nagbibisyo naman po kami, hindi hindi rin po lutas yun sa pag-aano namin kasi gano'n pa rin po. Wala iniisip pa rin namin sino ano namin kasi nagbisyo nga kami pero yung anak namin wala.
Ah.
Hindi namin maano na tatanggalin man namin yung kunwari magbisyo po kami ngayon, Hindi rin po maaalis. Kasi kapag nawala na po yun, ayun na naman.
Hmm.
Yung mag-iisip na naman po na gano'n, anong nangyari sa anak namin, wala na.
Hmm.
Lagi po namin pinag-uusapan ng mag-asawa na hindi, wala po kaming hustisya, ganyan. Pasa Diyos na lang po namin.
Mm. Oo. Kasi pagka yung ano, tinatakasan niyo yung problema, yung pagsubok, hindi po aayos, eh, gugulo po lalo. Ngayon po, ang isang problema, hindi po masosolusyonan ng isa pang problema. Ang dapat niyong ginawa nun, hinarap niyo na lang po yung problema.
Opo.
Huwag niyo hong dadagdagan pa ng isang problema. Kasi gaya ng pagbisyo niyo, hindi ho hindi ho yan sigarilyo lang, eh.
Opo.
Hindi ho yan sigarilyo lang o alak lang.
Opo.
Ibang bisyo po yan. Na nakakasira po ng utak, ng samahan bilang mag-asawa. Masisira po yung buhay niyo diyan sa drugs na yan.
Kaya nga po, ang amin po, kaya po namin magbago.
Kailan pa po?
Kahit na sabihin po natin na ngayon o bukas, pwede naman po sa tao yun magbago kapag gusto po na magbago.
Hmm.
Kaya po namin ano yung mag-asawa yun, tanggalin.
Opo, kailan po magsisimula ang tanong?
Kahit nga po, hindi naman po sa porket po na nandito po kayo ganito, ganyan. Kaya po namin kahit na ngayong araw na 'to o bukas, gano'n. Kaya po namin yun, sir.
Oh, ano po yung pwede naming ano po yung pwede naming gawin para magbago po yung ano niyo, pananaw niyo, yung prinsipyo niyo?
Sa amin naman po kasi sir, yung ano, yung 'pag oras na ano, hindi naman na po kami nag-aano kung anong kung kaya niyong gawin, sir, eh.
Hmm.
Kami po dapat ang mag-aano nun, sir.
Hmm, kasi pagka nagpatuloy tayo sa kasalanan, kuya
Opo.
mahirapan tayong um umahon sa buhay. Kahit paulit-ulit tayong ano, kahit lumabas pa dugo sa pawis mo, walang mangyayari.
Opo.
Kasi patuloy tayo dun sa kasalanan, hindi tayo ibe-bless ng ating Diyos, walang kaginhawahan. Ngayon kung sisimulan ho natin dun sa walang walang bisyo.
Opo.
Lumipat ho kami kaTechRam kasi ano, nainitan ho sila dun. Ano pong gusto niyong sabihin na Nay, sa mga taong mapanghusga?
Ang sa'kin naman po, sa mga taong mapaghusga porket may bisyo kaming mag-asawa, <chuckles> 'wag naman gano'n. Kaya naman namin magbago. Tsaka kahit po nung na-stroke ako, kahit po nung na-stroke ako, sir, hindi po ako tinulungan ng mga tao, asawa ko lang po.
Mm.
Hmm, gusto ko malaman ke kailan siya nagsimula talaga?
Ka kagaya sa amin?
Yung totoo lang, opo.
Bale ano po, nine years na kami bale mga siguro mga nagsimula po yung anak ko nung nadisgrasya.
Ang bisyo ko nung nadisgrasya
Hindi po yung totoo, ayaw ko ng ano, yung nangyari talaga siya kuya, yung totoo, kailan talaga siya nagsimula?
Opo.
Hindi pa kayo magkakilala?
Bale hindi hindi pa po hindi pa po ako nagbibisyo, ah, ano lang po
Ay, hindi pa po siya nagbibisyo nun, hindi pa siya nagbibisyo nun, tsaka ako kasi opo,
Ah, nagsama na kayo nung
wala pa akong bisyo.
doon, ah, bale nagkaanak po kami sa panganay namin, yun po.
Hindi ako nagbibisyo, wala akong ano.
Hindi pa po siya nagbibisyo kasi sa nagpa-parking po siya sa Jollibee.
Nagpa-parking ako sa Jollibee lang.
Ah, so dun sa
Tapos nag
Wala akong bisyo.
parking Jollibee dun niyo na nagsimula?
Hindi hindi po, hindi pa po.
Hmm.
Hindi pa po.
Bale nung nagpa-parking po siya unang-una po hindi nagpa-parking siya hindi pa po siya nagbibisyo tapos nagpunta po siya sa peryahan, naging
Hindi po ako umiinom.
Hmm.
peryantes po siya sa Nueva Ecija, hindi rin po.
Peryates po ako sa Nueva Ecija.
Tapos kasi tapos nung nagsama po kaming dalawa, tumaba po siya tapos sunod may yung ano ko nga po, yung sinasabi ko nga po yung bayaw ko na nakulong, eh, na ano po yun, naudyukan po siya na ano, eh, di pati kami mag-asawa.
Mm. Hmm. Hmm. Oo. Oo.
Ayun po hanggang sa naudyukan, hanggang sa natuto kaming mag-asawang magbisyo, hanggang sa yun na po yung yun na po.
So hindi ho hindi ho yung pagkamatay nung anak?
Hindi po, bale mula rin po nun kasi yung hipag ko.
Hindi ho, gusto ko honest.
Opo, eto po
Hindi po namatay yung anak niyo talagang may bisyo na?
Ah, bale yung bisyo niya nung umpisa po alak po talaga, 'yan po talaga.
Alak lang po.
Hmm.
Diyan sa ano, lagi po lang manginginom po talaga 'to.
Hmm.
Tapos ang sa hi Velasco po tsaka yung nakulong nga po yun na yun, natuto po nun doon sa may bayaw ko, pero wala na po yung yung anak ko na yun.
Hmm. Hmm.
Kasi isang taon lang po nakulong yung bayaw ko, eh, two years na po yung ano, yung anak kong namatay.
Ah, simulan. Sa tingin niyo paano natin sisimulan yung magkaroon tayo ng ano, magandang, ah, yung yung mga plano para sa mga anak, tapos ka kaginhawaan sa pag-iisip, sa puso.
Opo. Opo.
Opo.
Paano sa tingin niyo papaano natin sisimulan?
Hmm, sa akin po kung paano po simulan yung akin po kahit ano, kahit nga po sisimulan ko ngayon na ano, hindi yung tungkol po sa mga yung mga anak ko na yun, na parang naano ko na rin naman po yung mga anak ko, gusto ko po itutok na lang dun sa mga bata.
Huwag kang malikot naman, napakalikot mo naman.
Ah, sisimulan ho natin
Sa akin po, matutok lang po ako sa paghahanap buhay, yung magkakaroon lang ako ng panghanap buhay na ano, yung kahit pang ano lang, karmatube lang ano, yun lang,
Yung kaya tricycle po gano'n,
Oo.
tricycle po.
Gus
para lang po makaano siya.
Para mabalik lang ang ano ko.
Opo, makakatulong po yung karamatsyog na may sidecar sa inyo ano?
Opo. Opo, opo.
Okey. Pero ano lang, kuya, ate ilapit ho natin yung sarili natin sa ating Diyos.
Sa Panginoon po.
Opo.
Magkaroon to magkaroon ho tayong tunay na pagmamahal at takot sa ating Diyos.
Opo.
Tignan niyo pagka nabuhay tayong, ah, kumilos tayo na naaayon sa kagustuhan ng ating Diyos, madali yung ano, madali yung giginhawa yung buhay natin.
Opo.
Opo.
Naiintindihan po namin.
Maniwala po kayo dun, itatak niyo sa isip niyo, sa puso niyo.
Opo.
Pagka nagkaroon kayo ng tunay na pagmamahal at takot sa ating Diyos, lahat ng mga pangarap niyo, lahat ng sakripisyo niyo, yung pagpapagal niyo sa mga anak niyo, yung mga pinapangarap niyo, ibibigay niya.
Opo.
Opo.
Pero kung tatakasan niyo yung pagsubok niyo, dadagdagan niyo pa ng isa pang problema, eh, gugulo yung buhay. Ngayon paano ho natin tatanggalin yung gulo?
Iniiwasan po namin bisyo namin sir.
Oo, sisimulan ho natin dun sa pagkilala sa ating Diyos.
Ngayon po. Oo, sa Panginoon po.
Kaya kung gusto niyo, kung may pangarap kayong maganda sa mga anak niyo, ayaw niyong maulit ito sa mga anak niyo yung buhay natin ngayon, simulan na ho natin.
Ayaw rin po namin maranasan ng mga anak namin.
Sa ngayon ang ang sabi niyo kuya makakatulong sa inyo yung
Hmm, ang ano ko
Pa karmatyog po
karamatsyog.
opo, karmatson lang.
pang ano, pangangalakal niya po.
Okey, nawala po yung karamatsyog niyo dati dahil?
Namimili po kasi siya. Tricycle po sir.
Tricycle po.
Tricycle, opo, bakit po nawala?
Paghahanap buhay sir. Yun nga po, binatak po ng kumpare namin.
Dahil?
Kumpare ko, eh, na nag-lock nag-lockdown.
Nagpirma po kasi siya.
Yun ho talaga, okey.
Opo.
O sige okey na po yun.
Nag-umpisa po 'yun nag kaya
Mapapangako niyo po ba na 'pag binigyan ko kayong karamatsyog hindi na ho kayo mag-a-adik,
Op Opo, hindi na po.
Hindi na po.
magda-drugs?
Opo, magbabago na po kami.
Hindi na po, kahit magbabago na po kami.
Tapos, bale magsisikap po kami mag-asawa na anuhin yung anak namin. Alagaan.
Hmm. Alam niyo ba sabi sa'kin wag na daw po kayong tulungan, kasi marami na hong tulong ang napunta sa inyo at hindi niyo pinahalagahan.
Ayun naman Wala po sir.
Ang tinitignan ko kasi dito yung mga bata,
Wala
Op
papaano yung mga bata? Kasi maawa po kayo sa mga bata natutulog ho sila sa ang daming ipis.
Opo.
Opo, ang dami nga po dun, eh.
Daga. Ako, wala akong problema dun sa hinihingi niyo na karamatsyog, 'no?
Opo.
Ah, pagka nabalitaan ko
Sige po.
Pwede niyo pong bawiin.
nagbibisyo kayo
Bibisyo ba eh, kayo na po mag-ano po.
Oo. Sasangguni po muna ako sa barangay ngayon, kakausapin ko sila 'no,
Opo.
Sige po.
kung ano po yung sasabihin sa'kin.
Sige po.
Opo.
Okey.
Naiintindihan po namin.
Mm.
Pero ako, ate, kuya, lahat po ay deserve ng second chance 'no?
Opo, mag opo, magbago.
Opo.
Opo, at gusto ng ating Diyos na bigyan natin ng pagkakataon yung mga kababayan natin, lalong-lalo na may mga batang ano 'no?
Hmm.
Sila yung kawawa, hindi kayo, 'wag kayong
Opo.
Opo, na
magalit.
Opo.
opo, naiintindihan po namin 'yun.
Pero nag Oo, medyo nasasaktan lang ako dahil sa mga bata, 'no?
Oo, naiintindihan ko 'yan sir ano, nag-ano kasi ako sa simbahan din. Opo.
Paano, um, kausapin ko muna yung barangay. At tignan ko muna din pala kung ano yung maitutulong ko sa inyo 'no?
Opo.
Okey, pero sana magsimula na ngayon.
Opo.
Ah, tatanggalin po namin.
Tingin ho kayo sa'kin, kuya.
Opo.
Simulan niyo na po ngayon. Kung gusto niyo magbago yung buhay niyo, guminhawa, magkaroon ng mapayapa, maginhawang buhay sa buhay niyo, sa mga anak niyo, simulan niyo na ngayon.
Tatanggalin po namin. Opo. Opo. Opo.
Kasi kahit kumayod kayo, kumayod kayo ng kumayod ng kumayod ng kumayod araw at gabi, kung merong kababalaghan, hindi maganda, eh, walang mangyayari sa buhay natin.
Wala rin po nangyayari. Opo.
Hinding-hinding gigin hinding-hindi giginhawa yung buhay.
Lalo pa po kaming opo, lalo pa po kaming babagsak.
Babaon.
Mm, babagsak nga po tapos maano yung lalo
Hindi magkakaroon ng payapa sa kaisipan natin kasi nga nandun tayo sa kasalanan.
Kasalanan po.
Ngayon kung gusto niyo dun kayo sa mapayapa, ma maginhawang buhay, kahit hindi ka hindi karangyaan yung buhay, yung tunay na kapayapaan sa isip, sa puso, kum lumapit na ho kayo sa ating Diyos, simulan niyo na ngayon.
Opo.
Ma matakot po kayo.
Bale opo.
Madali sandali lang ang buhay natin pagka patuloy pa ho kayo diyan sa kasalanan, walang mangyayari sa buhay natin.
Opo.
Kami, ako, kung ano yung maitutulong ko sa inyo, tutulong po ako 'no, para ho sa mga bata.
Opo. Opo. Naintindihan ko po yun, salamat po.
Hmm.
Salamat po.
Welcome po at pagmamahal ng ating Diyos kung ano man yung maitutulong namin sa inyo. Galing kami sa S M kanina, actually kasama ko yung mga anak ko kani yung mga kasama ko kagabi.
Opo. Opo.
Namili kami sa S M, ayan may mga dala kami diyan 'no.
Opo.
Hmm, salamat po.
Ayan, ah, pasok muna natin baka uulan na. Tapos babalik ako sa inyo. Tignan ko kung ano yung maitutulong ko sa inyo 'no, para sa mga anak niyo.
Opo, salamat po.
Pero hindi ko man maibigay yung wish niyo, yung hinihiling niyo, gusto ko po
Opo, yung hinihiling opo, okey lang po yun. Eh, magbago po kami. Opo, naintindihan po namin.
Oo, para sa mga anak niyo.
Opo, naiintindihan po namin yun sir.
Kung gusto niyong magkaroon ng, ah, tunay na kapayapaan na kaginhawahan sa isip natin 'no?
Opo. Naintindihan po namin yun. Opo, kasi po sir naiintindihan ko po yung sinasabi niyo po na hindi niyo mo man kayang ibigay yun, naiintindihan po namin kung ano lang po yung pagtulong niyo, yun nga po kagabi sabi ko, okey lang po kung ano po yung kaya niyong ibigay po.
Mm. Oo.
Yun po, tanggap po namin yun.
Oo.
Salamat po.
Pero mahal ko ho yung mga bata, dapat ganun din ho kayo.
Op Opo.
Tapos isa pa, yung mga bata 'wag ho natin gagamitin panghanap buhay.
Panghanap buhay.
Kawawa ho yung mga bata, 'wag ho kayong magalit sa'kin, ah.
Oo, naintindihan ko po.
Maraming nagsabi sa akin dito at kaya kami hinapon, nag-ano muna kami.
Opo.
Wag wag na wag na ho natin gagamitin yung mga bata sa hanap buhay. Dapat kayo yung maghirap, mag, ah, maghanap buhay, hindi ho sila, 'no?
Opo.
Sila sa bahay lang. Wag na ho natin silang gamitin kasi sabi ko nga sa inyo, kahit magpagod tayo ng, ah, araw at gabi, paulit-ulit, hanggang sa mamatay tayo, walang darating na magandang blessing pagka may mga gano'n.
Opo.
Lumaban tayo ng patas, ha?
Opo.
Para mas ma wag ho kayong magalit.
Opo, naintindihan po namin.
Gusto ko lang ano, wag ho kayong magalit pero yun po yung katotohanan. Walang magandang darating na blessing pagka nandun pa rin tayo sa kasalanan. Hmm.
Naintindihan po namin yun sir kahit na sabihin po niyo na huwag kaming magalit, hindi naman po kami nagdadamdam ng sama ng loob.
Hindi, oh, sa akin lang naman ini inuuna ko lang po.
Na opo. Opo, naiintindihan po namin.
Pero mahal na mahal tayo ng ating Diyos, 'no?
Opo.
Tay, ipasok natin yung grocery. Nay, tara.
Sige tulungan mo si sir. Hayaan mo muna yung upuan.
Oo. Ayun. Buhatin niyo yung ano. May mga ano ho diyan, ayusin. Binilhan ko kayo maraming sabon.
Salamat po.
Oo.
Salamat po.
Ay, ito lang po kuya.
<chuckles> Pinta kasi sa bahay ko dami.
Tapos yung bigas, pasuyo tayo sa bigas. Ayan. Naka-lock na. Ayun, kakasya kaya diyan? <chuckles> Thank you, Ben. Ayan, tama-tama. Marami yung sabon dyan, kuya. Binili ang ating Kuya Ben. Thank you, sir. Ito yung ano dito kaTechRam mo. Ayan, uulan na naman, oh. Thank you, kuya. Siya yung anak niyo.
Di kapatid ko yun.
Ah, kapatid. Ayun. Thank you po, kuya. Ang pangalan niyo, kuya?
Anthony po.
Kuya Anthony. Okay, thank you, Kuya Anthony.
Ito bahay namin, oh.
Oh, thank you. Ayan, yung linalaban ni ate, hindi pa rin pala nalaban. Sabi niya, lalabas siya.
Opo.
Pagka malakas ang ulan, paano dyan? Di tumutulo sa loob?
Eh, tumutulo po.
Tumutulo pala sa loob pag malakas yung ulan.
Opo.
Eh, paano?
Eh, binabaha rin kasi ito eh.
Oh, pagka, paano yun pag malakas yung ulan?
Eh, dito lang po kami sa sulok.
Oo.
Pero wag kang magalit ha, kasi para sa akin sana ikaw yung ama.
Opo.
Sa tagal ng panahon, ilang taon ilang taon na kayo nakatira dito, sana man lang naayos mo 'tong ano.
Hindi kasi ako sir nag sanay gumawa ng bahay, asawa ko lang gumagawa kasi.
Hmm.
Ang ano ko lang talaga paghahanap buhay ang iniintindi ko lang.
Hanap buhay.
Opo, hanap buhay lang talaga ako, eh.
Hmm.
Kahit gumawa nga po sa bahay hindi ako puro hanap buhay lang ginagawa ko, siya lang sa bahay lang talaga.
Hmm. Okey lang. Pero sana kailangan nating ano, matutunan yung gano'n.
Opo.
Para hindi ganyan sana. Kasi kung naayos mo 'to hindi sana ganyan ano.
Opo.
Or meron kang kuya, matulungan ka nung kuya mo sana.
Hindi rin sanay gumawa kasi ng ano yan, bahay.
Hmm, pero wag kang magalit ha, isa pa, kung yung pinanda-drugs natin bili na binili natin ng kahoy, yung yero, 'di sana hindi siya ganyan, 'di ba?
Opo. Opo.
So diyan tayo natututo, alam na natin pagkakamali natin, simulan na natin, 'no?
Opo. Hmm.
Para ano, mas, ah, giginhawa, mas mabilis guminhawa yung buhay natin.
Opo.
Hmm. Yan, gaya niyan 'pag lumakas ang ulan, basa na naman dito sa loob. Ganyan po siya, kailangan po siya side, hindi siya pwede <laughs>
Hindi po kasi talaga.
Hindi pwede paharap.
Dapat, oh, dapat papasok side view.
Baka ma... Ano yung ulo mo dyan?
Ah, tapos dun sa baba, dapat nakaganon ka, nakaganon, oh. Yan, ganyan.
Hmm.
Pero dito kuya, may sasabihin ako sa'yo. Ayan, pinasok na ho yung grocery natin. Kaya wag natin sayangin yung pagkakataon. Itong yung yung wish nila, sa sasangguni muna tayo kaya ano, sa barangay. Magtatanong tayo kung yung kanilang, ah, request na karamatsyog. No. Tignan natin ano yung maitulong natin.
Hmm.
Para sa mga bata. Kasi matanda na eh. Parang nasunog na to, Kuya Jem, ano?
Nasunog po dati.
Nasunog na dati.
Opo. Eh, naiwanan dito sa ano, sa dumikit yung mismong telmo.
Ay, binilang kitang pasalubong dyan, yung stick o chocolate. Gusto mo ba yan? Ah, pakuha nga kuya yung ano, yung pasalubong ko sa kanya.
Opo.
Binilan lang ki-, binilan din kitang gatas, kuya. Gatas din sa mga bata, binilan din kita. Binilan din, binilan din kitang tuna. Ito yung mga tuna, no?
Ano ba?
Ah, yun. Oh, sa'yo to. Wait lang, oh. Oh, sa'yo to. Ano sasabihin?
Salamat po.
Thank you. Salamat po. Ah.
Copy. Paano? Ah, ano na lang, tignan na lang natin kaTechRam kung ano po, kung ano maitutulong natin dun. Paano, Kuya Jem? Balik kami. No.
Salamat po.
Welcome, Kuya.
Maraming salamat po.
Ayan.